Pumipitik-pitik lang to. Pumipitik lang. Mahina. Ayun o. Pipitik mahinang mahina lang. Ay, ito pala natin ah. Yan, yung ating Miosoul Carb Type. Open natin. Susi natin. Kung pag push start mo, ayaw. Hindi na to inaano. Kailangan pigain yung brake para mag ano start. Naka-direct na siya dito. Direct dito sa kulay dilaw. Dilaw ata na wire yun. Kalimutan ko na eh. Basta naka-direct na yan. Ayaw mag-start. Ayan. Ano lang to. Itong starting relay. Starter relay pala. Pumipitik-pitik lang to. Pumipitik lang. Mahina. Ayun o. Pipitik mahinang mahina lang. Mararamdaman mo siya, parang vibrate lang. Para malaman nyo kung okay pa yung ano. Kung ito yung sira, starter relay or yung pinaka-starter mo na. Ganito lang gawin mo. Tanggalin natin to. Ano lang to, quick tips lang. Para malaman nyo kung okay pa yung ano nyo. Tanggalin natin to. Kung okay pa yung starter natin o sira na. <clears throat> Kuha lang kayo ng wire, makapal, makapal dapat. Kasi pag ano mo, pag manipis mo putol, malakas yung kuryente nito eh. Yan, nakita niyo yung dalawang malaki na to. Sa malaki ito. Ito, tsaka to. Pag kukonect mo lang silang dalawa. Para malaman mo <clears throat> na kung okay pa yung ano mo, starter mo. Pinaka-starter ah. Kukonect mo lang yung dalawa na yan. Buksan natin ano.
Yan. Oh, ibig sabihin, okay pa yung starter natin. Di ba? Dinirect ko. Oh, okay pa yung starter natin. Ang sira sa atin, itong ano lang. Starter relay lang papalitan natin. Hindi tayo bibili ng bago na ano, bagong starter. Okay pa yung starter natin. Ganyan lang yung quick tips natin ngayon. Oh, mandar, di ba? Mahina lang battery natin eh, mahina. Pero starter natin, umandar. Yan. Ayan, yung motor ko, hindi na kailangan ni ano to. Kasi ano rin yun eh, matakaw din sa ano pag ganun. Sa kuryente. Mabilis kasi malobat itong battery ko, palitin na to. Order na rin ako niyan. Yan. Naka ano na to. Hindi mo na kailangan pindutin dito. Mag-starter ka na lang. Ngayon, order na ako ng ano eh. Ng relay. Starter relay, order na tayo. Parating na rin yun. Ngayon, pagdating nun, ano natin, subukan natin kung gagana na siya. Ngayon, ginagamit ko dito, ano lang, sipa-sipa lang tayo dito ngayon. <clears throat> Lalo na to, sira na to, palitin na to. Okay yun, itong palitin, hindi yung starter natin, di ba? Yun lang, quick tips lang. Para hindi tayo bili agad ng starter. Ayan yung Mio natin. Nagamit ko pa yan, ano lang, kick lang tayo. Pag dumating yung ano natin, mamaya, parating na mamaya eh. Baka mag-video tayo bukas.
Bye-bye.
Or mamayang gabi.
Bye-bye.
2,000 years later.
Yan, dumating na yung relay natin. Ayan. Pang XRM. Wala kayong makikita na ano eh, pang Miosoul na nakalagay. Pero sa XRM yan, kamatch. Yan, pare sila ng ano, pinakasakit. Ayan. Buksan natin ito. Mura lang bili ko dito, 70 lang ata. Pang XRM. Hindi siya original, pero maganda yung reviews. Ayan o. Ayan yung loob niya. Parehas na parehas sa ano, sa gamit natin. Wala makita pang Miosoul na nakalagay. Ayan. Ayan yung ating ano. Ayan. Ano yung ko ulit? Ano natin? Ayun o, tumutunog lang siya. Maririnig nyo yung malapitan, tumutunog. Ayun, tumutunog siyang ganun. Wala. Gawin uli natin yung ginawa natin. Ito uli. Kailangan nakaano kayo ha, double stand para baka umandar bigla eh.
Ibig sabihin, ito yung sira. Ayun na yung battery natin eh. Palitin na din. Isa pa. O, napaandar nyo. Naka-dinirect ko. Ibig sabihin, okay pa yung ano natin. Okay na okay pa yung ano natin. Yung starter. Kaya, try natin to. Yan. Yan nyo na yung butas. Yan. Maliit, maliit dito. Dito, pag ganito yan. Diba? Yan. Yung bago na yan, ito yung luma oh. Sana may karga pa yung battery. Mabilis malobat yung battery natin. Oh. Oh. Oh, goods na goods. Ito yung luma. Palitin na yung luma natin. Yung bago na yung nakakabit. Nung una, kinabahan ako. Kala ko starter na yung ano. Kasi biglang huminto yan eh. Try natin. Kinabahan ako nung una. Yan, okay na siya. Akala ko palitin ang starter na naghatid ako ng anak ko nun eh. Di, yung pag ano ko, pag start ko ulit, pag push start ko, ayaw na, biglang ayaw na, tok tok, tumutunog lang yung starter relay niya, tumutunog lang. Yun, kinabahan ako, di nagtanong-tanong tayo sa mga tropa. I-try ko daw yung ganun. Yan, i-try ko daw yung ganun na ano, procedure. Tropa natin mekaniko. Yan, gamitan ko daw ng, ayan, makapal yan. Makapal na ano yan, oh. Makapal yan ginamit natin. Okay na. Quick tips lang yun. <laughs> Okay na, okay na. Okay na yan natin. Diba? Ito yung pinaka ano mo, pang testing. Malaking bagay. Makakabit na yung bagong ano natin. Ito nga pala natin, hindi na kailangan pigayin yung ano, brake. Pag nag-push start din. Naka-direct na to dito. Dinirect dito yun. Pag ano, i-ano din natin yun. I-vlog natin. Open. Hindi na ako sa brake.
Sabihin, okay na yung ano natin. Ang naging problema lang yung ano, starting relay. Starter relay pala. Yan. Ayun lang problema. Hindi na tayo bibili ng bagong relay. Ay, bagong ano, starter. Akala ko nung una starter eh. Dahil wala nang ano eh, walang ugong eh. Wala nang ugong sa may starter. Yung starter niyan eh. Wala nang ugong. Akala ko yun na yung problema. Hindi ganun, tinanong ko sa tropa na mekaniko. Ganun daw. Kumuha ako ng ano, may wagang ano. Ito. May wagang wire, makapal na wire. Yan. Ito pinantesting ko kung okay pa yung ano natin. Kaya alam ko na yung bibilhin ko. Ang binili ko, starter relay. Yan. Mura lang to. Yan, mura lang yung binili ko. Wala pa tayong budget sa original. 70 lang ata to. Oh, basta ganun lang to. Yung price na ito. Yan. Mga XRM. Yung ano ko. Wala akong makita ng pang Miosoul eh. Sa Shopee. Shopee ko nabili pala. In order ko. Yan. Okay na. So, Paula, testing ulit natin. Na. Subscribe mga tropa, mga paps. Thank you sa panonood. Geng geng.